Eto na nga yung part 2 ng pakikipagkasalan namin.
Habang nagpipicture-picture pa nga yung bagong kasal, nagrampa muna kami dito sa labas.
Siyempre, umaura-aura muna kami dito sa labas ng simbahan. Pinipicturan pa rin kasi yung dalawang bagong mag-asawa. Siyempre, para may remembrance at may makikita sila pag may mga time na may problema sila. Congrats po nga ulit sa inyo, Charlie and Ate Cherilyn.
Basta
Basta yung wish ko sa inyo ay lagi kayong masaya. Lagi nga sana kayong magtulungan kung may mga problema. Pagpalain nga po kayo ng buong Maykapal. Sana nga po lahat ng problema nyo ay malampasan nyo po, lalo na ngayon na may bagong pamilya na po kayo.
sana di
Diba? Langgayon-gayon ka ding mga abay. Pagkatapos nga po ng kasalan sa may simbahan ay pupunta na nga kami sa may reception. Sobrang dami nga po pala talaga ng bisita. Siyempre kasama na kami doon. May apat po siguro yun na jeep, basta madami rin po kasi yung pumunta. Pinagrent nga po pala sila ng reception, kaya pupunta po kami doon. Bali ako nga po pala ay nakamotor lang. Nakamotor lang kami nila Musume.
di
Ba, nakamotor pa kahit nakadress. Pinapasakay ko na rin sana sila sa jeep at sobrang init, kaso ayaw nila, sasakay na lang daw po sila dito sa may motor. Yan din nga po pala yung sinakyan ng mga bagong kasal.
di
Diba? Special yarn. Basta kami, sinusundan lang nga namin yung mga sasakyan. Andito na rin nga po pala kami sa may reception. Pinasok ko na rin nga pala yung motor at sobrang init sa may labas. Kami naman nga ay nahuli na naman papunta dito kasi sinundan ko lang nga po sila. Buti na lang nga hindi kami nahuli sa kainan. Charot. At yan, pumupunta na nga kami papasok sa loob. Yung mga kasamahan ko ay sila-sila lang din ulit yung mga kasama ko.
yung eto
Ito ngang si Tali ay iyak ng iyak at nawawala yung bracelet.
di
Diba? Gigil na gigil sa pag-iyak. Buti nga si Sumi at hindi naman tinutupak ngayon. Salamat naman.
bali
Nahuli nga po pala silang pumasok.
so
Super organized din kasi ng event po nila. At dito sa part naman pong ito ay nakakita si Musume na may nagtitinda. Kaya agad-agad po siyang nagpabili. Bali sa loob na rin kasi ito ng reception.
binili
Binili ko na nga po para hindi naman siya tupakin.
ako
Ako kasi kawawa pag tinopak talaga yan.
At eto na nga, nag-i-start na po nga sila. Itatapon nga nung bride yung bulaklak at kung sino yung makasalo ay siya ulit yung kakasal o yung sunod na ikakasal. At dito nga sa part na to ay kukunin nga nung groom yung garter. Pero may twist. Ayawan nga muna daw niya yung asawa niya. At saka magsisisid na nga siya. Bali kukunin nga niya yung garter sa may legs ng babae. At saka gagamitin lang niya yung bibig lang nga niya. Sobrang nakakatuwa nga ito.
Oh,
Oh, rated is PG po ito at bawal ito sa bata. Bali sabi nga ng MC ay magsisid daw nga siya kahit walang tubig. Diba? Kilig na kilig din yung bride. Bali yung kinukuha nga po pala dyan ay yung garter daw po. Pag nakuha naman ng lalaki ay ipapasalo naman niya sa mga lalaking single. Para yun din ang magiging partner nung nakasalo ng bulaklak. Ay basta yun na yun. Diba? Ang sarap sa mata ng bagong kasal. Oh, isa-isiton isusunod ikasal, baka naman maimbitaran ako ulit. Habang naghihintay nga kami ng kainan ay nandito rin sila Musume sa ilalim ng lamesa. Dito nga sila naglalaro ni Tali. Sobrang dumi na nga niyan, hindi pa nga natatapos yung event ay sobrang kulit na. At eto na nga, Kainan na. Tara, kain po. Inuna ko pati agad sumurkon, 'di ba? Sosyal. Siyempre, sinunod ko na yung pangmalakasan nating kanin. 'Di ba? Enjoy na enjoy man ngani ading mga kaibanan ko sa pagkaon. Uy, madi, luway-luway ha. Isos. Luway-luway lang, madi, sa pagkaon ta kadakul pati kading kakaonon ta. At heto na nga, ito yung nakakakaba sa part na to. Nakakakaba kasi tatagayan ka nga. Tapos may bayad. Siyempre, iinom tayo dyan kasi sayang yung bayad. Oh, charot lang po yun. Hindi naman talaga bayad yung tawag doon. Bali, maglalagay ka lang nga ng pera kung ano yung gusto mo, kung ilan po yung nasa puso mo. Bali, yun din kasi yung tulong mong panimula sa bagong mag-asawa. Oh, di ba? Papansin, di naman uminom ng alak. Hindi naman kasi talaga ako umiinom po. Maya-maya nga po ay nagpaalam na din ako sa kanila. May pupuntahan din kasi ako nung mga araw na yan. Nilagay ko na rin nga po pala yung simpleng regalo namin ni Musume. Sino kayang makakahula kung anong regalo ko sa kanila? Sige nga po, hulaan nyo kung ano yan. O siya, hanggang dito na lang muna nga po. Salamat sa panonood. God bless!